Good morning, guys! Shout out sa lahat ng followers natin, sa ating mga subscribers under my YouTube channel. So karon guys, ni sa Juday kog mata, ayan, magampo sa takadili guys. Pagkatapos, after nato magampo is mag-work na tayo guys. Sayo sa kamuntagon, 5:30 in the morning guys, ang oras kuman. So magkuan na to sa guys, no, mag sa saksak sinagol sa tano, magbisaya, magtagalog or kahit ang English guys, no, kay dili man gud ko ganahan nga magsulti ko og straight nga Binisaya kay daghan sa akong mga subscribers is mga Tagalog. So ato ra ka lamang isaksak sinagol guys, no. So for today's video guys, ayun, naghahanda kami sa aming mga ikinabubuhay dito sa Mindanao. Ayan, around Kitcharao, Agusan del Norte. So 5 pa lang guys, gising na yung nanay ko para maghanda ng mga ititinda namin dun sa pwesto namin malapit sa school, elementary ng Kitcharao, Agusan del Norte. So ngayon, ayan, lumabas ako ng bahay para tingnan ko kung goods ba yung panahon natin guys. Dahil aalis kami, kasama ko yung aking pinsan, shout out sa pinsan ko, na tulog pa hanggang ngayon. Usapan namin, aagahan namin ng punta doon sa bilihan ng mga buko. Ayan, bibili kami ng mga buko para sa gagamitin pagtinda ng palamig ni nanay. So makikita ninyo guys, ayan, manunotice nyo talaga sa video na yan, madilim pa ang part na yan dahil nga 5:30 pa lang in the morning. Antok pa ako niyan, kaso lang kailangan kong gumising ng maaga dahil naaawa naman ako sa nanay ko, pabayaan ko lang siya na siya lang gumagawa lahat ng gagawain para sa pagtitinda, para sa aming kunting negosyo dito sa Mindanao. So karon kay nakabalik naman ko, diretso na ko guys sa amo gamiton nga sakyanan na kuan man gud siya kanang almost 15 minutes lang yata na ride, makakarating na kami doon. So kaso lang, hindi man pwedeng lakarin kasi syempre dadalhin namin yung buko, 10. Ayan, kaya yan ang gagamitin namin. Pagdating ko dito sa labasan guys, wow, ang bilis ng oras. Medyo ano na siya, medyo maliwanag na, kaya to the max, dali-dali kami ng pinsan ko para makahabol kami. Baka mamaya wala na dun yung tao na bibilhan namin. So bago ako umalis guys, ayan, konting pabango muna tayo para pampa-good vibes. Ayan, konting pabango lang, okay na siya. Ayan, so naghahanda na kami para sa pag-alis namin. At sana guys, yung makuha namin is lahat good. Sana yung makuha namin buko lahat malalaki. Dahil kailangan namin yun para sa paggawa namin ng masarap na palamig, which is buko nga po yung flavor niya.
Ayan, paglabas ko ng bahay, ayan na. Medyo maliwanag na talaga siya, guys. Dahil time check po tayo is around 6 o'clock na po ng umaga dyan sa amin. So, shout out sa lahat ng mga kitsaraw nun, guys, na hindi pa subscriber ng YouTube channel ni Miss Jenny Salubre Vlog, please subscribe my YouTube channel and please hit the bell notification para ma-update kayo lagi sa bagong upload natin ng mga vlogs under my YouTube channel. So, binabaybay na namin, guys, yung pupuntahan din natin. Noong nakaraang araw is nag-vlog na ako. This is the part 2 vlog na ginawa ko. Vlogs pala kasi pangalawa na na ginawa ko. Ayun. So, parang nagustuhan ng subscriber, ng viewers ko na mag, ano ako, ano bang tawag nito? Narrator. Ayan, narrator. Ayan, hindi ko kasi sure na okay yung boses ko. So, nung in-upload ko yung first vlog about this kind of vlog is hindi ko na binago yung aking boses. Hindi ako naglagay ng bago, ay yung effect about sa boses ko, guys. So, naturally, ito yung talaga boses ko na maririnig nyo, guys. So, ayan na tayo. Mabilis na tayo dumating. Kasi binilisan na namin, guys, maliwanag na. Baka pagdating namin dun, like I said kanina, baka wala na kami maabutan na kukuha ng mga buko. Butong sa Binisaya, I don't know sa English. <laughs> Coconut tree. <laughs> Akyat-akyat to the coconut tree. <laughs> So yun, guys. Pag may nakita ka, napapansin ka sa video na yan na may konting putik is nandyan na kami. Malapit na kami sa bahay ni Kuya na siyang tagakuha ng buko namin. Ayan. So, thank you so much to all my subscriber, to all searcher, to all watchers in my vlogs na hanggang ngayon is nakasupport pa rin sa atin at willing po kami mag-antay sa mga new coming subscriber. Ayan, please subscribe my YouTube channel. #BuhayProbinsya naman, guys, ang content natin. Hindi na siya fruits content. Ito ang gagawin natin is random content na po tayo, guys, habang nandito ako sa aming probinsya. So ayun, guys, nga kinakaptured ko yung kagandahan ng mga nyugan dito. Yun, tama ba? Nyugan ng mga bukuhan. Nyugan ng mga bukuhan. Parang same, sounds like that. Ayan. So ako ngayon, ayan, habang waiting kami, hinahanap ko si Kuya. Saan kaya sa puno na yan siya umakyat? Kasi hindi ko siya nakita. <laughs> Bigla na lang naglaho si Kuya. Oh, charot. Parang may something. Hindi ko siya nakita. Dumaan siya sa likod ko, pero hindi siya lumagpas. <laughs> Charot. Dumaan pero hindi lumagpas. Kaya ako na may patingin-tingin. Saan kaya sa puno ng niyog na yan siya umakyat? So dahil hindi ko nakita, guys, ayan, tamang tambay lang tayo at mukhang nilalamig ako. Buti na lang at naka-jacket ako ng very light lang. So ayan, inaantay namin si Kuya. Tapos habang nag-aantay namin, guys, si Kuya is, ayan, natutuwa naman ako sa mga nakikita ko.
Ng mga mata ko is ang ganda talaga ng mga tanawin. Mayroon tayong makikitang mga gulay-gulay sa tabi-tabi, kakaibang mga halaman na dito mo lang makikita sa probinsya. Ayan, abangan nyo guys yung ating shorts video. May gagawin tayong mga shorts video na mga halaman dito na nakikita ko guys. Ginawan ko siya ng shorts video at i-upload natin very soon. After ko siguro magawan to ng ano, after ko to ma-upload. Oh, finally guys, ayan na. Nakita ko na si kuya. Dumaan na siya sa likod ko. Ganon. Ayan na siya guys. Nakita ko na pala. So, ganun lang ang buhay dito sa probinsya guys, no? So, hindi unlimited yung pera natin. <laughs> Limited lang. So, ayan. Limited lang yung ating pera. Pero yung pangarap natin guys na ituloy yung ating pagbablog kahit medyo mabagal yung usad guys, no? Sabi nga ni Kim Chiu is, yung pangarap is limitless. Kaya mangarap tayo na mangarap guys. Gagawin natin lahat ng makakaya natin. Kung kaya nila guys, kaya din natin. Kung kaya nilang nag-improve ng vlog nila, mas kaya ko din. Ganon. Girl power tayo guys. So, pauwi na kami niyan. Never mind sa topic na yon. Pauwi na kami at thank God dahil magaganda yung buko na binigay ni Kuya. Very healthy. Tapos kulay green siya. Ayan, pauwi na kami at medyo late na kami. Sabi ng nanay namin is bilisan lang namin dahil ang target time namin na mag-posting dun sa pwesto is 8 o'clock in the morning. So, pagdating namin ng bahay, syempre kakain pa kami. Tapos si nanay ang mag-aayos. Ako naman ang maglilinis ng bahay. So, ayan na kami guys. Ayan ang bahay namin. Ayan, bahay ng ate ko. Sa likod naman yung amin. Dugsong lang yung bahay namin. Para siyang mahabang train. So, ayan, magic na agad. <laughs> Naglagay na agad kami ng mga paninda namin, guys. Ayan na. Yan na yung mga paninda na dadalhin namin dun sa pwesto. Malapit sa school ng elementary ng Kitcharao, Agusan del Norte. Thank you so much sa lahat ng mga subscribers. Shout out sa inyong lahat at sa mga bagong pasok. God bless everyone.